Paghihiganti sa akin. Pumili siyang magpakasal sa aking tiyo. Sa hinaharap, ikaw ang tiyahin ni Song Zian. Maaari mong iturong mabuti siya bilang nakatatanda. Ibigay mo. Para sa akin. May malaking silid-aralan pa sa unang palapag, para sa iyo na gamitin bilang studio. Nakaayos na lahat. Kakatapos lang namin kumuha ng lisensya kaninang umaga. Ang bilis mo namang nakapag-ayos. Oo nga. Nagsabi na ako sa kanila dati. Sa banyo, nakapaghanda na rin sila ng tubig. Kung kailangan mo ng tulong, tawagin mo lang ako. Tao-tao, Qingyin. Nakaaksidente si Song Zian, at naputol ang isang binti. May dalawa akong tao na nagpa-party sa tabi ng kanyang kama. Naka-livestream pa. Ngayong gabi, gagawin kong kilalang kilala si Song Zian at Jiang Wu na may masamang reputasyon sa industriya. Tao-tao, huwag kang magulo. Natatakot akong magka-problema siya. Gusto kong pumunta sa ospital. Magbihis ka na, sasamahan kita. Sikat sa masamang reputasyon. Anong ginagawa mo, baliw na Peach? Jiang Wu, ganyan ka ba kauhaw? Pagbalik mo lang, ay agad na hinanap ang ex mo, at tumira pa sa bahay kasal ng iba. Ngayon, nabali na ang mga binti niya. Bakit ka pa pumunta sa ospital? Para magtangka ng lihim. Hindi ka ba natatakot na magkairitasyon ang doktor at nurse? Dahil dito sa mga tinik, anong ginagawa mo dito? Lumayas ka na, hindi pa nga kita nasasabi. Song Zian, ikaw, sira ang ulo mong lalaki. May dalawang babae ka. Pinabayaan mo si Jiang Wu na sirain ang kipaw ni Lola Qingyin, at ang painting na hiningi niya. Sira ang ulo mong lalaki. Anong gulo ito? Kung magpatuloy pa kayo, dadalhin ko kayong lahat. Fu Qingyin, ikaw, masama, bumalik ka pa rin dito. Huliin siya, siya ang pangunahing sospek, sadyang nagpadala ng tao para magulo. Ikaw, ang pangunahing sospek, nandito ako dahil sa inyo, mga walang kwentang lalaki at babae, na hindi ko gusto. Ikaw, tao-tao. Mahal na pulis. Ang kaibigan ko ay nandito para ipagtanggol ako. Wala siyang ginawang masama sa iba. Nagdulot ng pinsala sa katawan, di ba? Kahit na ito'y alitan sa relasyon. Hindi naman ito dapat sa gitna ng gabi, na magulo sa silid ng pasyente. Oo, oo, oo. Ang mga bata sa bahay ay hindi marunong. At tinawag ka pa nila. Sino ang bata? Hindi ba siya kaibigan mo? Nakahiga yan. Pamangkin ko yan. Hindi pa marunong ang mga bata dito. Nagbiro lang si Tao-Tao sa kanya. Tinawag pa ang pulis. Umalis ka. Sino ka ba, Jazzy?
Song Zian. Ganyan ka makipag-usap sa mga nakatatanda. Naging pipi. Hindi na kayang tumawag ng tao, Tiyo. Xiao na. Oo. Hindi naiintindihan ng mga bata sa bahay. Pasensya na sa inyo. Sige na, dahil ito ay usaping pamilya, hindi na kami magtatagal. Salamat sa inyong pagsisikap. Pasensya na sa abala. Song Zian, tandaan mo ito. Mula ngayon, si Qingyin ang magiging maliit mong tita, kung magmatigas ka sa kanya. Huwag mong sisihin kung itataboy kita mula sa pamilya Song. Naintindihan, kuya? Tiyo, nasa likod ko. Huwag naman sana akong makatagpo ng problema. Ngayon alam mo na kung ano ang takot. Nabahala mo ako ng sobra. Huwag kang mag-alala, walang masyadong problema. Sa susunod, huwag ka nang gumawa ng ganyan. Sa hinaharap, may bantay ka mula sa aking tiyuhin. Hindi mo rin siya makikita, na katulad ni Song Zian. Ako ay may malaking puso. Hindi ko na kailangan pang makipagtalo sa iyo. Tao-tao. Kayong dalawa, kailan kayo kumuha ng lisensya? Ngayon. Ngayon. Kaya ngayong gabi, hindi ba't ito ang inyong bagong kasal na gabi? Sumpa, dapat akong mamatay, dahil ako ang pinakamalaking ilaw na panggulo sa buhay na ito. Kaya, ako ay iginagalang ang iyong nakababatang tiyo, at ang iyong nakababatang tiya, magmamahalan hanggang sa pagtanda, magkakaroon ng maraming anak at apo, tita. Tinatanggap ko ang iyong magandang salitang iyon, tiyo. Ikaw, ipinagdiriwang mo ako ng alak. Naiintindihan, naiintindihan ko. Sige na, mag-inuman tayo. May isang bagay. Dapat sana sinabi ko sa'yo kagabi. Ang tulog mo ng mahimbing, kaya hindi ko ginambala. Sabi ni Lolo na bukod sa pagguhit, mahilig ka rin mag-ukit ng mga selyo. Nung ikaw ay 16 na taong gulang, nakakuha ka ng isang hiyas. Nauukit mo ba ang isang pares ng mga selyo? Tama ba, Lolo? Bakit siya laging nagsasabi sa'yo ng lahat? Siguro ay sobrang nasisiyahan sa akin bilang manugang. Sabi niya tungkol sa mga selyo na inukit mo para sa iyong minamahal. Hindi ko alam kung ako'y may ganitong swerte na makakuha ng isa. Ako. Huwag mag-alala.
Sa hinaharap, marami pa tayong oras. Tama. Gusto ng lolo at nanay mong makipagkita sa'yo. Gusto mo bang sumama sa akin? Okay. Sige, sumama ka sa akin. Pumunta sa aking tahanan para kumuha ng ilang bagay. Sige. Ito ang larawan ng magandang kabayo na nakuha ko 2 taon na ang nakalipas. Narinig ko na ang lolo ay mahilig sa mga larawan ng magandang kabayo. Magugustuhan ito ng lolo. Magugustuhan ito ng lolo. At ito pa. Noong nakaraan, kasama si Lola, pumunta kami sa komperensya ng Suzhou Embroidery. Nakuha ko ito, isang double-sided embroidery. Tingnan mo, magugustuhan ba ito ni Mama? Tama lang. Nag-aalaga si Mama ng puting pusa. Mukha itong katulad. Ito na lang. HMM. Naghandog din ako ng scarf para sa tita, at pamaypay para sa tito, para kay tito. Ito ay kaunting pasalubong ko. Sila ay tiyak na magugustuhan ito ng labis. Lolo, Nanay. Sa wakas ay dumating kayo, Nanay, Lolo, Tiyo. Ito lahat ay mga regalo mula kay Qingyin para sa inyo. Salamat, huwag na kayong tumayo, lumapit na at umupo. Sige, ipinta mo muna sa akin. Sige, Mama. Upo ka. Nandito na ang lahat. Sige, uminom tayo. Sige. Nanay. Kumain ka. Halika, Qingyin. Kumain ka ng mas maraming karne. Ako na ang kukuha. Kumain ka ng marami. Salamat, Nanay. Mahirap kayong makapunta dito minsan. Mag-enjoy ka muna ng ilang araw. Lahat ng sinasabi ni Qingyin, pinapakinggan ko. Ang aming anak na si Jenger, kailan naging asawa na siyang masusunod sa bahay? Anong tawag dyan? Babae ang nagsasabi, lalaki ang sumusunod. Halika, Qingyin, tayo'y magpahinga para kay Lolo. HMM, Lolo. Naway maging malusog ka. Ayos, ayos, ayos. Higit pa sa bundok. Ayos, ayos, ayos.
Paano ang aking pagpapakita ngayon? Ayos lang. Lolo, at ang tiya at iba pa, mabuti silang lahat sa akin. Ginang Song, napakaganda ng iyong pagganap. Ang ating imbitasyon sa kasal, gusto kong ako ang magdisenyo. Siyempre, ito ay isa sa aking mga larangan. Ayos, hinanap ko ito. Ngayon ay magsa-shower muna ako. Nanay. Bakit ka nandito, nanay? Lumapit ka at tingnan kita. Pumasok ka na at maupo. Umupo ka. Huwag kang mag-atubili. Umupo ka sa tabi ni nanay. Ito. Sa susunod, kung aabuso sa iyo si Songzing, sabihin mo lang sa akin. Mama, tutulungan kitang sabihin ito. Mama, ano itong kahon na ito? Ito ay kayamanan ng pamilya Song. May isang bundle ng mga card dito sa bag. Gamitin mo ito kung paano mo gusto. Sa hinaharap, kung may kulang o wala, sabihin mo lang kay Mama. Mama, ito, walang anuman. Uuna na ako, Mama, magpahinga ka ng mabuti. Sasama na ako sa'yo. Dumating na ang nanay. Nagbigay siya sa akin ng ganitong stock ng mga card, at isang set ng mga alahas na pamana. Mukhang mahalaga. Ayos lang ba na tanggapin ko ito? Walang problema. Ibinigay sa'yo ito, kaya't ingatan mo ng mabuti. Matulog ka na muna. Nagising na. Itong bulaklak. Para kay Ginang Song. Ang rosas ay ang ganda, kahit anong ganda ng bulaklak, hindi kailanman kasing ganda ni Ginang Song. Nandito si Ginoo. Para sa Ginoo, inihanda ang studio para sa Ginang. May isa pang silid para sa mga painting sa tabi. Sobrang laki nito. Sabi ng Ginoo, dito ang tahanan ng Ginang. Dito ang lugar na dapat tirahan ng Ginang sa buong buhay niya. Kaya't lahat ng disenyo ay natural. Lahat ay dapat isaalang-alang ang hinaharap. Sinabi rin ng Ginoo, may isa pang studio sa tabi. Maganda ang ilaw. Para sa Ginang, maaari itong gamitin sa taglamig at tag-init. Napakamaasikaso. Sige, magtrabaho ka muna. Gusto ko pang maghintay sandali. Sige po, Ginang.
Qingying. Kain na tayo. Ikaw muna, punta ka na. Darating na ako. Sige.